Hi guys! For tonight ay magluluto ako ng isang masarap na ulam na siyang present nga naman talaga kahit saang handaan. Walang iba kundi ang pork estofado na mapaparami ka talaga sa iyong kain. Kaya ano pang inaantay mo? Tara dito sa aking kusina! Meron ako ditong pork belly na hiniwa ko lang sa dalawa at ilalagay ko ito sa aking mixing bowl dahil imamarinade ko muna ito gamit lamang ang pineapple juice. At maglalagay din ako dito ng soy sauce at syempre hindi mawawala itong aking banana ketchup at pampalasa na asin at paminta at paghalu-haluin ko lang ito ng mabuti hanggang sa talagang magmix na itong aking ingredients dito sa aking pork belly. Imamarinade ko lang ito ng mga isang oras at habang nakamarinade nga itong aking pork belly ay mag-uumpisa na ako sa paghiwa-hiwa nitong aking mga vegetables na siyang carrots. Gagamit din ako dito ng capsicum of course at nagbalat din ako dito ng tatlong pirasong patatas, pinaghiwa-hiwa ko into cubes at itatabi ko muna. At syempre sa pork estofado ay hindi dapat mawala ang saba na saging. At sa aking paggisa ay gagamit ako dito ng chopped garlic at nag-slice na rin ako ng maraming onion. And after one hour na pagmamarinade ko dito sa aking pork belly ay ipipirito ko muna ang mga ito dahil mas nagiging masarap naman talaga ang ating ulam kapag appetizing ang kulay nito, diba? At pagkatapos kong i-brown itong aking pork belly, ngayon naman ay itatabi ko muna ito at iba-brown ko na itong aking mga vegetables na siyang patatas at ihahalo ko na dito ang aking carrots. Gumamit ako dito ng high heat para mas mabilis ang pag-brown nitong aking vegetables dahil lulutuin ko pa ito mamaya hanggang sa talagang ito'y maluto. Itatabi ko muna itong aking mga brown vegetables at ngayon naman ay magigisa na ako dito ng bawang at sibuyas. At nang maging aromatic na nga itong aking bawang at sibuyas, ngayon naman ay igigisa ko na dito ang aking brown pork belly. Luto na nga itong aking pork belly kaya hindi na matagal ang pagluluto na gagawin ko dito. Matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakain ng pork estofado kaya tonight hindi ko alam kung makailang extra rice ako. Anyways, nung matapos ko ngang igisa itong aking pork na mga two minutes, ngayon naman ay igigisa ko na rin dito ang aking mga gulay. And of course, ang nilagang saging na saba, and I'll just mix it all together. This time ay ilalagay ko na dito ang aking marinade sauce kung saan ko minarinade ang aking pork belly kanina. At hahayaan ko lang itong kumulo na mga fifteen to twenty minutes or hanggang sa talagang maluto na itong aking pork at saka vegetables. And after twenty minutes ay luto na nga ito. And also maglalagay din ako dito ng asukal dahil gusto kong manamis-namis itong aking pork estofado. Maglalagay ako dito ng green chili. I let it simmer for another minute or hanggang sa lumambot na itong aking sili. And last but not the least ay ang capsicum at hahayaan ko lang itong maluto sa init nitong aking dish. And guys, luto na itong aking pork estofado.
Sino ba naman ang hindi mapaparami ng kain kapag ganitong klase ng ulam ang lulutuin mo? At first time matikman ni Afam ang ganitong klase ng ulam, pero sigurado din ako na mapaparami din ang kain niya. Mamshi, sobrang natakam ka ba sa niluluto ko? Ano pang ginagawa mo? Magluto ka na rin. And that's all my cookingvlog for tonight. Thank you, thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!